Ang jumping bike.
Opa. <laughs> Wow, galing.
Ganun mga kadilag. Hindi mo na kailangan, napaka-basic ng mga ginagawa ng mga, ayun, mga ganun. Hello mga kadilag!
Hello mga kaprobinsyanong gwapo lang.
And welcome back to our YouTube channel!
Welcome back to our YouTube channel!
Ngayong araw ay tayo ay magbibisikleta, magbabike tayo. Tamang exercise muna, probinsyanong gwapo lang.
Yes, tama ka dyan, Kadilag. At dahil pandemic ngayon, dapat at mahalaga ang maging fit. Kaya naman, naisipan namin na magbike sa araw na ito. Ngunit saan ba tayo pupunta, Kadilag?
Diyan lang ah, tayo pupunta Kalakosa.
Okay.
<laughs>
Kani, uh, kanina nga pala mga Kadilag, kung mga kaprobinsyanong gwapo lang, kung hindi nyo maitatanong, naka-helmet ako, kaya lang, wala palang helmet si Kadilag. So, oo, kay Kadilag na lang yung helmet.
Binigay ni sa
Kasi hindi naman tayo masyadong mabilis magbike. So, tamang takbong pogi lang. <laughs> Hindi, biro lang. Ano, tara Kadilag, magbike na tayo.
Tara na, let's go!
Okay.
Wow naman, masyado ko mabilis. <laughs>
Oo, kasi na, nauna na.
Wow!
Pero ayos yung pagbabike mo, Kadilag, ha. Safe na safe. Ano? Hindi masyadong mabilis. Saka, medyo mahirap palang magbike kapag ka naka-face mask.
Naka-face mask.
Oo, mahingal. So ano, tara pa Kadilag. Medyo umuulan na ng konti, pero carry pa naman.
Tara pa. Oh, pero naman.
Tara.
Medyo rough road. Mga kadilag. Iniwan mo ako.
<laughs> Sorry, sorry.
Wala na bang ibibilis yan?
Kadilag!
Wala na bang ibibilis yan?
<laughs> Wow!
Bayan, ang bagal.
Gandang magbike, Kadilag. Lalo na kapag ka puro, lalo na kapag ka nasa probinsya ka, nakaka-relax.
Pero parang sa pagsasalita mo na papagod ka na.
<laughs> Opo, kanina pa tayo pupunta, Kadilag?
Kaya ko, sasasurpresahin.
Wow! Makiki surprise!
Surprise, surprise visit. No kaya? Si Kosa kaya naroon sa kanila. Ang masama.
Baka tayo ma-surprise.
Kaya nga, baka tayo ma-surprise ni Kosa. Oh. O M G. Rough road na naman. Mga kadilag, sa nakikita ninyo, labas yung ating ilong. <laughs> Kahit dito yung COVID free sa amin, ay need pa rin na mag-face mask at sumunod sa mga health protocols. Pero hindi na ako makahinga.
A few moments later.
Makakita ka na na exhibition.
<laughs>
Uh, mga kadilag, papakita ko kayo ng mga exhibition ng mga bikers. Ganito lang kasimple. Una, syempre, punasin mo muna yung paa mo. Dahil medyo napuputi ka na. Kaya dapat malinis pa din. Joke. Joke yun mga kadilag. So ito na, mag-start na tayo sa mga exhibition. Una, circle, circle. Circle, circle. Circle, circle. Ganito lang kasimple mga kadilag. Ikot-ikot lang. Pangalawa, ang jumping bike.
Opa. <laughs> Wow, galing.
Ganun mga kadilag. Hindi mo na kailangan, napaka-basic ng mga ginagawa ng mga, ayaw ko. Mga ganun, no? Basic.
A few moments later.
What's up mga kapitek? Ngayon, naka-go non-pro tayo. So, ayun, nakikita nyo. Ganda ng ano natin. Wow, si Kadilag, oh.
Tara, shoot!
Tara, shoot! Ngayon ay kasama natin si Kadilag, mga kapitek. At eto, naka-GoPro tayo. Okay, so ayun, medyo malikot lang kasi GoPro, Go non-pro.
Tara, bike tayo, Kadilag.
Naka three ninety.
<laughs> Let's go.
<laughs> Let's go!
Magbabike na po ulit kami ni Kadilag.
Nasaan na kaya si Kosa? Naroon kaya? Ah.
Nasa bahay kaya yun.
Oh, hindi kailangan ano.
Kadilag, nasa bahay kaya yun si Kosa.
Oh, pero wala naman masyadong pinapaggalaan si Kosa ngayon. Tsaka talagang lagi din nasa timbahay din na lagi si Kosa. Si Kosa. Ganda ng palayanan.
Eh. Oh, tabi tayo eh.
Sabi ka. Hallelujah. Ano, kagwapo lang.
Try nga natin holding hands.
Wag, wag na lang.
<laughs> Baka tayo, baka tayo biglang tumambling.
<laughs> Mahal ko pang buhay ko. Mahal ko pa ang buhay ko. Probinsyanong gwapo lang. Lapit na tayo kala Kosa. Kosa, Kosa. Medyo rough road. Ite, nasa na ate?
Umalis!
Oh.
Oy, saan pumunta?
Umalis at hindi nagpaalam.
<laughs>
Malas. Sino kasama? Oh, ay baka magluluto sila. Malas. Wala po si Kosa.
Malas. So ano?
Sayang, hindi natin mamimit si Kosa ngayon.
Tara, bike!
Tara, bye.
<laughs> Tara. Sa salamat.
Liya, salamat, D J.
Uh, sa sun, sun na lang natin dalawin ulit si Kosa.
Oh, tara.
Okay, sige, sige. Ayun na po si Kadilag. Ang ganda po magbike dito. Lalo na kapag ka mapuno. Wow, nakapamayawang pa.
Eh, eh, Eh!
Okay, so mga kaprobinsyanong gwapo lang.
Mga kadilag.
Oo, nag, ano muna kami, nag-stop over, oo, kasi medyo wala nga si Kosa.
Rest. Kosa.
So ayun, nagpahinga muna tayo kasi ang ganda ng view dito. Papakita ko lang Kadilag ha. Iikot ko lang sila. Okay, so nakikita nyo po yung palayanan and then syempre ang Sierra Madre. So ito po yung bike ko. Nakaka-relax kaya nag-stop over muna kami. Alam mo Kadilag, isa lang ang masasabi ko.
Ngayon.
I like the view.
You do?
You're my best view.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れな くたって忘
<laughs> Okay. So pag oh, <laughs> okay. Naka-GoPro tayo, go non-pro. So wag mo ako masyadong itulak, Kadilag. At dahil umaapaw ang sweetness ngayong araw, ating pang dadagdagan ito ng sweet na pagkain para mas lalong tumamis ang araw na ito.
Gutom na kami dalawa.
Nagugutom ka na.
<laughs>
At dahil dyan, meron tayong baon na
Chocolate with almonds.
wow!
Fresh from Singapore.
Wow, galing pang Singapore.
Sponsored by Ate Janet Makeup Vlog.
Oh, Janet Makeup Vlog. Siya po ang asawa ni Tarasut. Mister Wayne Tarasut. Okay, so what's up mga kapitek?
Kaya,
O, tapos ikaw naman, si Ate Janet. Wow!
oh.
<laughs> Okay, pwede rin Bossing Emil, Ate Nels T V.
<laughs> Wow!
Okay, ano. So, ano, Kadilag, tara.
Kainin na natin.
Atin ang kainin ng chocolate habang ini-enjoy itong maganda na view.
Yes.
Okay.
Pero parang baliwala yung pagtutuglas natin, pag-burn natin ng fats.
Dahil sa chocolate.
<laughs> Okay lang yan.
Sayang, sayang wala si Kosa Kadilag.
Oo nga.
Kasi sana, instead na kainin niya, ibenta na lang natin. <laughs> Kumita pa tayo. Di ba? So, baka naman, hindi, joke lang po. Siyempre, di, pag, pag binigyan kami, hindi po namin binibenta. Siyempre, magpapasalamat kami and then, kakainin natin. Kainin natin, Kadilag.
For you?
Wow, thank you.
Oh
For you and for me in the end.
my God. Masama na yung tanaw please ng loob.
<laughs>
Eh.
Ang ganda ng tanawin.
Hmm.
Nakaka-relax.
Ang ganda ng tubig, oh. Bansa ng gwapo lang.
Oo nga. Yan ang patubig.
Pero para siyang na, nagiging ilog na.
Mm.
Hmm. Dahil madami ng tubig. Up.
Tapos na kaming magpahinga ni Kadilag dito sa may Palayanan, saka sa view. Ubus na rin namin yung chocolate. <laughs> So, after nito,
Uwi na sa bahay.
oh, para naman makapagpahinga. At ang alam ko, Kadilag, meron kang inihandang merienda.
Oo, meron si Mamang hinandang merienda.
Ano kaya yung merienda na yun?
Mamaya makikita natin kung ano.
Wow, sige, excited akong ano, para merienda <laughs> kagad. Okay.
So ano, tara bike!
Tara, bye! Teka, kaya kita nga yun. Para mapapigil.
Oh, anong problema probinsya ng gwapo lang?
May problema eh.
Ano?
Parang wala nang gasolina.
<laughs>
Pagas muna tayo, Kadilag.
Sige, pagas muna tayo.
O, pagas muna tayo. Wala na eh. Baka makapagtulak ako. Alam ko na.
Ano?
Itutulak ko na lang. Pwede. Ano, tulak ko. Tara, wala nang gasolina eh.
<laughs>
Uh, tulak na lang, Kadilag.
Kami ni Probinsyanong Gwapo lang sa bahay, mga kadilag.
Opo, sakto kasi medyo umaambon na.
Umuulan na.
Oo. So, ano nang gagawin natin, Kadilag?
Wait lang, pupunta muna ako dito sa gripo ah.
Bakit?
Basta, pupunta muna ako sa gripo. Medyo mapagod mga kadilag. At syempre, galing tayo sa putikan. Uh, magkakarwash muna tayo natin Pajero. Ayoko nang nadudumihan to eh. Alam mo na, mahirap nang bumili ng mga para... Car wash muna. Woo!
Kadilag, baka naman pwede mo rin i-car wash yung aking D T.
Wow!
D T.
Bakit D T?
D T pa. <laughs>
Ako naman po ang magkakarwash ng kay Kagwapo lang. Anong sasakyan to? Kagwapo lang.
D T. D T pa. Actually, may pangalan yan, Kadilag.
Ano?
Yung aking bike, may pangalan. Pinangalanan ko yan.
Anong pangalan?
Si Bike in Enriquez.
Ha?
Excuse me po.
God. Kagwapo lang, parang nasobrahan ng chocolate mo.
Thank you, Kadilag. Okay na yan, Kadilag. Hindi naman masyadong maputik. Salamat. Magkano?
Ano na lang, twenty.
Wow, <laughs> car wash. twenty. Wala pang sabon ah. Wala pang sabon, may twenty na.
Kasi, ano eh, ginamit na tubig dito, mineral.
Ah, wow. Purified. Ano? Alkali alkaline ba yan?
Yes.
Wow.
Ayoko kasing makalawangan yung, ano mo, auto mo.
<laughs> Thank you, Kadilag.
A few moments later.
Narito na tayo sa aming bahay.
Opo, so tulad ng ina-expect, merong pamerienda.
Merienda!
So, ano kaya yan?
Mama, ano yung pamerienda? Anong pamerienda mo? Mais.
Wow! Thank you po!
Wow! Thank you po.
May mais.
Kuha ka na. Kunin mo na.
Wow, mainit pa. Mainit talaga.
Mainit-init pa. <laughs> Balikan na po natin mga kadilag. Sarap ng mais. Mainit pa.
Ang sarap ng mais, Kadilag.
Nga, sarap.
Talagang sa pagod natin sa pagbabike, tapos mais, sulit. Kaya lang, oh, <laughs> lalong nadagdagan dahil konting stopover, merienda ulit.
Parang hindi tayo nabawasan ng taba. <laughs> Kaya nga.
Pero salamat na rin kasi may ganito ng mga mais na ating nakakain.
Salamat kay Mother Earth.
Oo, maraming salamat po. Sobrang sarap. Saka ang laki ng mais. Talagang sulit.
Saka dilaw na dilaw.
Oo. Dito na po nagtatapos ang aming vlog sa araw na ito.
At dito na po nagtatapos ang aming vlog sa araw na ito.
Muli, ako si Probinsyanong Gwapo lang.
Ako si Kadilag.
Don't forget and subscribe.
To like. Bye-bye!
Bye-bye!
Maraming salamat po! At tayo muna ay magsha-shoutout mga kadilag. Shoutout po kala Just Bell Manongsong from Qatar, Ed Calpe from Saudi Arabia, Baniked and Cabigas family from Spain, Erwin Barquesa from Honolulu, Hawaii, Sam's Fishing Adventures, Ariel Corpus Official from Canada, Warren Crisostomo, Ricky Liwa Vlog from Toronto, Canada, Oscar Novio Official from Riyadh, Manuel Alfonso from San Francisco, California, Germs Manimtim sa kanyang Soriano Manimtim at Villahermos Family. Yun lamang po mga kadilag at maraming salamat! Bye-bye!